Hoy, Kapuso fans! Maligayang pagdating sa aming channel, kung saan dinadala namin sa iyo ang pinakabagong mga update sa iyong mga paboritong bituin at palabas. Ngayon, sumisid kami sa kapanapanabik na mundo ni Ruru Madrid, ang primetime action hero na katatapos lang ng Pebrero ng malakas. Hindi lang siya pumatay bilang Lolong sa GMA Prime, kundi nagnakaw din siya ng puso bilang Cosmo Crush ng Cosmopolitan Philippines para sa buwan ng Pebrero. Sirain natin lahat! First things first, let's talk about Ruru's Cosmo Crush feature. Kung hindi mo pa nakikita ang mga larawan, nawawala ka. Ruru looked absolutely dashing, proving once again why he is one of the most beloved actors in the Philippines. But it was not just about the looks, Ruru also opened up about his love language at what makes him such a romantic. Alam mo kapag nasa mall ka tapos sasabihin mo, "I like this." Yun. Action, I'm not waiting for an occasion just to give the gift to him. Kasi for me, every day should make him feel special. How sweet is that? Ruru believes in showing love every day, not just on special occasions. And honestly, that's such a refreshing perspective in today's fast-paced world. But wait, there's more. Ibinahagi rin ni Ruru na marami siyang nakaka-relate sa karakter niyang si Lolong pagdating sa pag-ibig. Speaking of Lolong, Ruru revealed that he sees a lot of himself in his character. Kilala si Lolong sa pagiging selfless, palaging inuuna ang iba bago ang sarili niya. At ayon kay Ruru, ganoon talaga ang diskarte niya sa pag-ibig. Sobrang unselfish ni Lolong. Lagi niyang inuuna ang ibang tao kaysa sa sarili niya. Halimbawa, sabihin na nating huling kainan na pero "I like it ang mahal mo" o "I'm still hungry." Ibibigay niya. Ganon din naman siguro ako pagdating sa pag-ibig. Wow, right? Ang pagiging selfless at dedikasyon ni Ruru sa kanyang mga mahal sa buhay ay tunay na sumikat, both on and off screen. And speaking of Lolong, Bayani ng Bayan, let's talk about the show's second season. Kamangha-mangha ang paglalarawan ni Ruru kay Lolong. Ang ikalawang season, na pinamagatang Lolong, Bayani ng Bayan, ay patuloy na binibigyang pansin ang mga manonood sa mga nakakakilig nitong pagkakasunod-sunod ng aksyon, taos-pusong mga sandali, at ang natatanging kwento ng Atubaw, isang lahi ng mga nilalang na malapit na konektado sa mga buwaya na may kakayahang pagalingin ang kanilang mga sarili. If you haven't been tuning in, you're seriously missing. The show airs every Monday to Friday at 8 oras YL on GMA Prime, with a delayed telecast on 9 oras 40 minuto and for those who prefer streaming, you can catch it online via Kapuso Stream. Trust me, this is one adventure you don't want to miss. Ang mga tagahanga ni Ruru, o Rurujitos kung tawagin, ay dinadagsa ang social media ng pagmamahal at suporta para sa kanilang idolo. Mula sa pagkabigla sa kanyang feature na Cosmo Crush hanggang sa pagpuri sa kanyang pagganap bilang Lolong, malinaw na may espesyal na lugar si Ruru sa kanilang mga puso.
Ruru is the ultimate crush. His dedication to his craft and his kind heart make him so lovable. Lolong ang paborito kong palabas ngayon. Next level na ang acting ni Ruru. Shoutout sa lahat ng Rurujitos dyan. Ang iyong pagmamahal at suporta ay nagpapanatili kay Ruru, at hindi na kami makapaghintay na makita kung ano ang kanyang inihanda para sa amin sa susunod. With Lolong, ang bayani ng bayan still heating up our screens, fans are already wondering what's next for Ruru. May mga action-packed roles pa ba? Baka rom-com in the future? Whatever it is, one thing's for sure, Ruru Madrid is here to stay, and we're excited to see what his journey takes him next. Ipaalam sa amin sa mga komento kung ano ang gusto mong makita sa susunod na gagawin ni Ruru. Higit pang aksyon. Isang bagong genre. O marahil kahit isang karera sa musika. Walang katapusang ang mga posibilidad. Yan lang ang video ngayong araw, Kapuso fans. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin at palabas sa ili. And if you're loving Lolong, Bayani ng Bayan as much as we are, drop a in the comments. Hanggang sa susunod, manatiling nakatutok at patuloy na suportahan si Ruru Madrid at lahat ng paborito mong kapuso. Bye muna!